Sa video na ito pag-uusapan natin at tatalakayin natin ang tatlong karakter na nagawang pumatay ng Phantom Troupe member. Ang una sa ating listahan ay walang iba kung hindi ang isa sa pangunahing karakter sa kwento ng Hunter x Hunter na si Kurapika. Pinatay ni Kurapika si Uvo gamit ang kanyang mga espesyal na kakayahan sa Nen. Partikular na rito ang Chain Jail na mas pinalakas dahil sa mga kondisyon nito, na kung saan sa member lang ng Phantom Troupe pwedeng gamitin. Kasama na rin dito ang Judgment Chain na bahagi ng kanyang kapangyarihan kapag nagiging pula ang kanyang mga mata. Si Uvo ay isang mahusay na Nen user at siya rin ang nagtataglay ng pinakamalakas na pangangatawan sa grupo ng Phantom Troupe. Kung kaya hindi ito madaling matatalo sa pamamagitan ng pangkaraniwang labanan. Gayunpaman dahil si Kurapika ay isang specialist, kapag nagiging pula ang kanyang mga mata nagkakaroon ito ng kakayahan na gumamit ng isang daang porsyento sa lahat ng uri ng Nen type. Ginamit niya ang Chain Jail na may kakayahang itali at igapos ang isang member ng Phantom Troupe. Nang mahuli si Uvo, hindi niya nailabas ang kanyang Nen aura para ipagtanggol ang kanyang sarili kung kaya naging mahina ito sa mga sumunod na atake ni Kurapika. Bago siya tapusin, sinubukan ni Kurapika na kumuha ng impormasyon patungkol sa grupo ng Phantom Troupe. Ginamitan niya si Uvo ng matinding pagpapahirap, kabilang narito ang pagsuntok niya sa parte ng katawan ni Uvo gamit ang kamao na binalutan ng Nen. Gayunpaman hindi ito nagtaksil at nanatiling matapat sa nasabing grupo. Matapos makita ang katapatan ni Uvo sa Spider at ang kawalan ng pakialam nito sa kanyang sariling buhay, nagdesisyon si Kurapika na tapusin ito. Ginamit niya ang Judgment Chain na isang abilidad at pumasok ito sa puso ng member ng Spider. Ang kapangyarihang ito ay nagbibigay ng isang utos na kailangang sundin ng biktima, kung hindi mamamatay ito agad. Dahil ayaw sumagot ni Uvo sa mga katanungan ng isa nating bida kung kaya hindi na ito nagdalawang isip at pinatay niya na agad ang isa sa member ng Phantom Troupe. Ang pangalawa sa ating listahan ay walang iba kung hindi ang salamangkerong si Hisoka. Matapos matalo ni Hisoka sa pinuno ng Spider, namatay ito ng panandalian ngunit nagawa nitong mabuhay muli. Dahil sa kanyang abilidad na Bungee Gum, muli nitong nasaayos ang kanyang puso at baga na napinsala sa malakas na pagsabog. Matapos mabuhay muli, napagtanto niya na kailangan niyang maging mas agresibo sa pakikipaglaban sa grupo ng Phantom Troupe. Dahil dito agad siyang gumanti sa pamamagitan ng pagpatay sa dalawang member ng Spider na sina Shalnark at Kortopi. Naging madali lang kay Hisoka na tapusin ang dalawang member ng Spider sapagkat nung oras na yun wala sa kanila ang kanilang mga kapangyarihan dahil hiniram ito sa kanila. Nagpasya ang salamangkero na magsimula ng digmaan laban sa Phantom Troupe matapos niyang matalo sa pinuno ng Spider. Alam niyang mas mapanganib ang labanan kung maghahanda siya ng husto, kaya pinili niyang unahin ang mga member ng Spider na hindi handa at walang sapat na depensa laban sa kanya. Ang pagpatay niya kina Shalnark at Kortopi ay nagpapakita ng kanyang pagiging marahas at walang awa pagdating sa kanyang personal na interes sa labanan.
Pumunta na tayo sa panghuli at pangatlo sa ating listahan, walang iba kung hindi si Silva Zoldyck. Si Silva ang pumatay sa dating number eight sa grupo ng Spider na kung saan si Shizuko ang pumalit. Dito niya rin unang nakaharap sa matinding labanan ang pinuno ng Spider. Wala masyadong impormasyon sa kung paanong paraan pinatay ni Silva ang dating number eight sa Spider. Pero batay sa lugar kung saan sila naglaban, maaaring sa Meteor City ito nangyari. Ayon pa sa kanya na malakas ang dating member ng Spider at nahirapan siya sa nasabing labanan. Sinabi rin nito na hindi sulit ang bayad sa trabaho na yon sapagkat napalaban siya ng husto. Pero matagumpay niya pa rin na kumpleto ang misyon kahit pa ang kanyang makakalaban ay kabilang sa Spider. Kayo ba mga idol? Meron ba kayong opinyon patungkol sa tatlong karakter na nagawang makapatay sa mga member ng Phantom Troupe? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panunood mga idol, at God bless sa inyo.